So, good morning mga Ka-Cirdiz. It's Sunday morning, wala akong trabaho. And naalala ko nung last video ko nagre-request si Mami ng tuyo and sinangag na kanin. So, today, we will give that wish. <laughs> Kaya lang, I don't have tuyo, but we still have this. So, yan. Tapos, ano pa ba? May dilis pa din kami. At, ano to? Ayan, dried puset. So, wala tayong tuyo, but we gonna get this. We will cook this for Mommy kasi nag-request siya ng Filipino breakfast. Nga pala, itong makulit na to, ay! <laughs> Gising na din! <laughs> What you want to eat? Do you want stinky fish? Do you like stinky fish? Yeah! <laughs> I will cook stinky fish, ha? Okay, you want cereal? Okay. You want to eat now or later?
Later.
Oh. So mga Ka-Cirdiz, bago ko nga lutuin yung ating daing na isda, yung ating mga dried fish, ang ginagawa ko dito sa amin, dito sa Belgium, ay nagpapakulo muna ako ng kape. At habang kumukulo yung kape, saka ko niluluto yung dried fish. Gawa para ma-overpower niya yung amoy ng dried fish habang niluluto ko. So set up muna natin yung ating coffee. So ito nga yung ating ground coffee. Papakuluin lang natin yan dito sa pot. So konti lang, hindi kailangang madami. Ito yung ano, yung hindi po instant coffee to ah. <laughs> Tapos nilagyan ko ng tubig. Saka ko papakuluin yan. Ayan, nakakulo na ang ating kape. Ang bango! Habang nakakulo yan, saka natin iluluto yung ating mga daing. Para mas maaamoy nila sa labas tong kape kesa doon sa ating mga daing. Para hindi tayo maireklamo ng ating mga kapitbahay. Ayan nga ang ating mga natatagong mga dried fish. Salang na natin. <laughs> Ayos ang aming daing na puset at daing na biya. <laughs> Happy na naman ang asawa ko. At isa pang technique para hindi masyadong umamoy is pagka luto nyo ay huhugasan nyo agad yung pinaglutuan nyo kahit itatapon nyo yung mantikang amoy dried fish. Ayan, pati yung kape natin tuloy-tuloy pa din. But I think it's okay. Pwede ko nang patayin to. Amoy kape na ang buong bahay. Tapos, kagabi sinalang ni Mami Ni Mami Edlin tong ating dishwasher, so ilalagay ko na din sa tamang lalagyan. Aha, nanggigigil na naman si Ayla kulit kay Willow. Don't giggle to Willow, ha. Sometimes you make him ouchie.
Willow, why did you get my slippers? Why did you do that? That's okay.
<laughs> Ayan. Natagpuan na ni Mami yung surprise ulam ko sa kanya na hindi daw surprise kasi amoy na amoy naman sa bahay. <laughs> Kasi nga si Mami, oh, di ba? Pogi points na naman kay Daddy. Oh, siya. Magluluto ng itlog? Alright. Luto ka na ng itlog! <laughs> Eh, hindi naman maganda ang itlog pag yung, di ba, pag lalo na sunny side up. Yeah. Pag malasado, hindi maganda ang itlog. Kailangan niya ng itlog. Pagkaluto ng malasado, kakainin na kaagad. Kasi pag hindi kinain kaagad yan, mag-i-start yan mag-absorb ng bacteria or mag-form ng bacteria. Kaya, tip, pag gusto nyo malasadong itlog, kailangan pagkaluto, kainin nyo na kaagad. Alright, kain tayo. Lutong. So mga ka-Cirdiz, nakaayos na nga kami at kukuhanin ko na yung kotse. Papunta po tayo kina Tita Kami. Doon ang family gathering namin today. Andun na si Ate Macy. Tapos nakapagluto na din kami ng chili con carne ng aming dala as potluck. Bago kami ay pupunta muna sa tindahan at kailangan bumili ni Ayla ng costume. Sabi niya, Halloween costume for school. So, yun muna ang gagawin natin. Punta muna tayo sa tindahan. Alright, ito nga ang mga nabili namin. <laughs> Nakakuha na naman to si Apo. Wala kami nakitang costume dito na gusto niya. So, we gonna look in other shop. Yan, screen protector, bike lock, ilaw. Tapos yung ilaw ni Willow sa ano. Alright, so ayun, papunta na nga tayo dito sa bahay ni Tita Kami. Ang aming family get together again, Sunday. And Ayla is ready. Hi, Ate Macy. How are you?
I'm amazing.
You're amazing. Why did you boom boom show show?
Why not?
<laughs> Hi, Arjun. Hi, Asha. What is that, your eyes? Chili fried chicken. Ate Ira. Oh, Ate Ira. <laughs> Walang hangover?
Wala po.
Maaga ba kayo umuwi?
Mga 8 po kami.
Aga. <laughs> Is this your famous Greek salada, Tito Kenneth?
Greek salad.
Greek salad. Alright, lunchtime na kami. Woohoo. Pasta ragu, Greek salad, and chicken.
And now people are already used that they are open.
Ate Ira, kuha ka pa. Oh. <laughs> Oh, di ba? Kahit hindi sa Sims, hanggang Sunday. <laughs> Andito si Tito Julius. Family na yan, family na.
Family.
Family na, family.
Alam ko kung saan yung bukas.
<laughs> Pag sarado sa Sims, nandito sa bahay.
Sabi ni Tito Julius, alam ko kung nasaan kayo.
Ayan, diyan ka na, Tito Julius.
You have to be very sensual,
Para sa modern family.
But there are
No. There are thirst traps now, like in TikTok. Oh, don't film that!
Kanya lang.
<laughs> Wala na lugar eh.
Talking about food, lengua.
And then you choose
Ang takaw nila, no? Panay pagkain ang pinag-uusapan.
that you can go to.
Magwa 1 year na siya dito sa Belgium, oh.
Marunong na mag-combine ng cheese and
Oo. October 21, 1 year siya dito.
Instead of go to Switzerland, go
Ang bilis na, oh. Parang dumighay ka lang, isang taon na kaagad. Cheese and wine ang aming dessert. And cookies. Yeah. Pampapayat. Granola bar. Flapjack. Ayan. Munchkins. Donut. Tinatanong mo pa yan?
Pinagtabasan ko yan sa Sibs.
Oh, cake bowls.
Promise.
Ayan. Girls, there's dessert here. Ayla, there's cake bowls, cookies.
They have cookies. They have cookies.
Do we have more plates?
No, you do not.
There.
Cake balls.
Ayla, you want something?
I only have small one.
Nilalasing na naman ni Bayaw si Oma, oh.
Tito Bermans is practicing
Si Mama Sita. <laughs> Sinasalina na sinasalina ng wine si Oma.
He's already practicing for the house.
Ngayon,
Coffee na.
Reklamo ni
No, todo chismisan sila, oh. Maritesan sila, oh. <laughs> Ayan na naman sila. Kapit na naman ng mic. Pilipino talaga. Kahit sa magpunta, nagkakantahan. I was dying. Ay, uli! To hold you, I can't
believe what I felt for you.
Dying inside.
I was dying inside, but I couldn't bring myself to touch you. I was dying inside,
but I couldn't bring Myself to touch you.
I was dying inside
To hold you. I couldn't believe what I felt for you. I decided was a dying
Hindi pwede yung
myself to touch you.
Yung remaining ng dalawa tsaka mo yan.
Isa Oo.
Ay, kaya wala pa.
Ano ba muna ng dalawa, tapos inipitan, tapos in-split, tapos isinama dito sa
Oo. Nagbibidyo okay na, naging parlor pa, oh, may salon pa. Ay, ba talaga diskarte yung Pilipino, oh.
Take the long one.
Something that you left behind. Something that I can't give you. So mga Ka-Cirdiz, nakauwi na nga kami after family gathering namin. So hope you like this video. Don't forget to hit that like button and subscribe to support our YouTube channel, ang CirDiz Family. <laughs> CirDiz Family, Filipino family here in Belgium. Salamat po. See you next time.